4, 5, 6.
Enam.
Ilan ang contractors na binanggit niya doon? Mahigit na 10. Hindi ba natin tatawagin doon? Hindi ba natin pagtatatawagin? Kasama doon ang SunWest. This is the company founded by Zaldy Co. Siya yung pinakamaraming nilatag na mga insertions. Yung mismong kumpanya ni Zaldy Co, hindi mo tatawagin?
Correct, tama ho.
15 yung sinabi ng presidente, hindi mo lahat tatawagin.
Nagwala daw, Jen, Sen.
Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission. This is not true.
Ha?
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI. Hindi. Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Eh, palihim silang nag-iimbestiga.
Yan, oho.
Pagmumulan lang ng pagdududa yan eh. Sasabihan mo sila pagkatapos sa Twitter lalaban.
Dan-agan Balita News Update.
Alright, magbabalik po tayo mga kabalitaan dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Kamusta ho ang lahat mga kabalitaan? Ngayon po ang pag-uusapan na naman ho natin dito mga kabalitaan, itong programa ho ng Saganang Mamamayan na kung saan po mga kabalitaan ay itong dahilan kaya ho itong si Ping Lacson ay bumitiw na ho bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee. Dahil po sa talagang makulit ho itong si Senador Marcoleta, na nais po nitong malaman ang katotohanan at dapat transparent ho ang magiging investigasyon ho nito. Dahil una pa lang, nakitaan na ho natin mga kabalitaan na napakalaki hong watchinango ho itong si Ping Lacson na nagsasalita pa siya, nag-privilege speech pa sa mga kabalitaan na meron daw umanong 67 na kontratista na aktibo ho mga kabalitaan at sangkot ho sa nakawan ng pera mula ho sa budget ng DPWH. Pero hanggang ngayon mga kabalitaan ay hindi pa rin ho ito napapangalanan. Mamaya po, pag-uusapan ho natin yan, pero meron ho muna tayong ipapakita ho sa inyo dito dahil po mga kabalitaan, ang bansang Malaysia at Singapore, matagal ho tayo sa Malaysia at Singapore mga kabalitaan, naghanap buhay ho doon. Alam ho natin yung kalakaran ho nila, kung ano po yung nakasaad sa batas, walang sinuman ang above the law ho doon mga kabalitaan. Pag ikaw po ay nagkasala, makukulong ho kayo pagkatapos, kunyari nasentensyahan ho kayo ng pagkakakulong ng 6 na taon. Sa loob ng 6 na taon, meron ho yung session na tinatawag ho nilang canning mga kabalitaan.
Yung caning ho mga kabalitaan, yun po ang ginagamit ho nila para kung saan po ay, ito ay nasa batas ho talaga ho nila ito ha. Hindi ko lang alam kung ilang session na paghahampasin ho yung likurang bahagi ng katawan ng nakulong na sentensyado sa harap ho ng publiko mga kabalitaan. Eh kung matatandaan ho natin itong si dating Congressman Olaso dyan sa Zamboanga City mga kabalitaan na kasamtangang mayor ho ngayon na tinalo niya po itong isang buaya dati dyan sa Kamara na si Dalipe. Lumuhod, nanikluhod ho ito para mabigyan na o ibigay, i-release yung budget mula sa DSWD na kung saan po ay hinold ho nila dahil nga po alam naman natin na itong mga Olaso ay nakita nila na kakampi ho ng mga Duterte. Iminungkahi niya po ang death penalty sa pamamagitan ho ng firing squad diyan sa Luneta. Pero parang tahimik ho itong minumungkahi yung batas dito ni Mayor Olaso mga kabalitaan. Yung sinasabi ko dito patungkol sa pagkakaning ho, may koneksyon ho ito kasi sa mga pangyayari ho natin sa ating batas. Kaya po mga kabalitaan, lumalaki ho yung ulo maliban ho sa bulsa at puwet ng mga kawatang politiko sa ating bansa dahil po wala mang batas talagang magpaparusa ho sa mga animal na ito mga kabalitaan, gaya na lang sa ating ipapakita ho sa inyo dito mga kabalitaan kung saan po ha, kung makikita nyo ito. Oh. Ito po ay nangyari, malamang ito ay sa Malaysia mga kabalitaan. Makikita niyo po ba sa monitor yan? Meron ho dyan ang lalaki na nakakusuot ng mahabang damit. Ewan ko lang kung green ba ito or gray, light gray. Siya po ay sigurado ho ito ay nakulong ho mga kabalitaan. Then meron ho sila ditong lalaking nakasuot po na buong may itim na damit. No? Parang siya yata yung si ano eh, no? Yung tagahampas mga kabalitaan. <laughs> Yun ang justice nila ho mga kabalitaan. So ngayon, ipapakita ko lang po sa inyo kung bakit ho ito dapat pag-uusapan ho natin dahil ito po ang kailangan talaga ng ating bansa. Na kailangan bigyan at lagyan at talagang gagamitin ho yung pangil ng ating batas sa taong nagkasala, lalo na sa politiko na mga kawatan, mga kabalitaan. Eto, ipapakita ko po sa inyo kung paano ho pinarusahan itong mamang ito. Sa aking pong pagkakaalam, matagal ho tayo sa bansang Malaysia. Pag kayo po ay nakulong, may katumbas po yung caning session. Talagang yung gumawa ho ng krimen sa kanilang lugar ay pinagsisisihan niya talaga ito sa buong buhay niya mga kabalitaan. Kaya medyo hindi ho, wala ho tayong naririnig sa bansang Malaysia na nagkakaroon ho ng kasong nakawan, rape, suntukan, awayan at kung ano-ano pa mga kabalitaan. Dahil po sa batas nila na talagang madidisiplina ho yung kanilang mga konstituente. Ito po, hindi natin to tatagalin mga kabalitaan. Panoorin niyo po kung paano ho pinarusahan itong mamang ito.
Empat. Lima. Enam.
6, 7, 8, 9.
Tujuh. Lapan. Selesai.
Oh, 9 meaning 9. Yun ang kailangan ho sa ating bansa mga kabalitaan. Yung totoong may pangil ho yung ating batas para madala na ho itong mga kawatan. Kasi nga po mga kabalitaan, yun po ang pinakamalaking kulang ho natin dito sa ating bansa mga kabalitaan. Kaya ewan ko lang kung sino pa kaya ang uupong presidente na talagang tutuhanan ho na gagamitin at talagang yung lagyan ho ng pangil yung ating batas mga kabalitaan para madala ho itong mga kawatan sa ating gobyerno. Anyway, yun lamang po at sana no, makikita ho nyo mga kabalitaan sa susunod na mga taon. Sana may makapag-isip ho ng ganitong klaseng batas para naman ho mga kabalitaan ay tumino ho itong mga kawatan kasi wala na ho mga kabalitaan nga kontrol eh. Hindi na makokontrol to, rampant na ho kasi at dahil nga po sa mga namumuno ay may history din na pagnanakaw, lalo na sa administrasyong ito mga kabalitaan ay talagang nakakahiya ho. Yung Pangulo ho natin umiiyak kuno para lang sabihin, para kaawaan ho ng mga Pilipino, lahat ng kanyang mga ginagawa ay diktasyon ho yan sa kanyang mga alipores dyan sa Malacanang. Kaya napakasagwa na ho yung Malacanang dahil nagiging pugad na ho ito mga magnanakaw mga kabalitaan. Ewan ko lang sa kanila kung sinong magnanakaw ho dyan. Depende na kung kayong humusgan yan mga kabalitaan. Yung sa Blue Ribbon Committee mga kabalitaan, ito po, pag-usapan na naman ho natin itong saga ng mamamayan dahil sabi po dito ni Senador Marcoleta kung bakit hindi buksan sa publiko mga kabalitaan ang investigasyon ho ng Independent Commission on Infrastructure mga kabalitaan. Nakakapagtataka ho mga kabalitaan eh. Ewan ko lang kung ano pong kanilang pinagtatakpan ho dito kasi nung nabanggit na ho yung pangalan ni Tambuaya mga kabalitaan, ay mistulang parang bula na naglaho na lang ho itong investigasyon na ito. Buti na nga rin na meron ho tayong Senador Rodante Marcoleta na talagang sobrang kulit ho nito at malikot yung sobra yung utak ho nito mga kabalitaan na nabubuwesit na ho dito si Ping Lacson kaya lumayas na rin ho ito sa kanyang pagiging chairperson. Atat na atat pero ilang linggo natanggal parang si si Diwata Torre ang labas mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So, pakinggan ho natin kung ano po yung magiging komento dito ni Senador Marcoleta mga kabalitaan. At idudugtong pa rin ho natin yung karagdagang problema na mapapanood ho natin dito pa rin sa Saganang Mamamayan.
May isa pang problema.
Oo.
Kasi alam mo, itinigil ang Blue Ribbon, ang ICI ay ayaw namang i-open. So ang mga tao ay maghahanap talaga ng <laughs> hindi ba? Maghahanap ng sagot sa mga katanungang nabubuo sa kanilang isipan.
Bakit naman, bakit mo sila sisisihin na maghahanap at maghahanap talaga yan?
Oho.
Hindi ba nung inopen ko nga yung kauna-unahan sa dami na nag-text sa akin, dahil nakita nga talaga yung kung napakaraming perang nasa laula na talagang Pandarambong talaga.
Mm.
Eh, ilan ba yung nag-text sa akin na halos umuusok yung aking cellphone? Sinabi ko nga doon sa BIR na nakaharap eh. Mabuti na lang nandito ka, sabi ko.
Mm.
Paano ko sasagutin ito? Sabi ko sa kanya. Ang sabi nila sa akin, Senator, yan po pala ng aming buwis na binabayad, ay dyan lang po pala napupunta.
Ah.
Mhm.
Alam po ba ninyo na dugo at pawis, pati sipon po <laughs> kanya.
Ah.
Naku po.
<laughs> Naghalo-halo na.
Talaga pong sa kagustuhan lang namin makatulong sa gobyerno, talagang kami po'y nagbabayad talaga naman. Diyan lang pala ginagamit ang buwis namin.
Oho.
Lalo na yung
Pwede po bang ilaban nyo kami?
Oho.
Kahit na itong next year, wag na muna po kaming magbayad. Pwede po ba?
Naku.
Nako, oho.
Oo.
Mabigat po yun, oh.
Tapos sabi nung BIR,
Commissioner Lumagi. Opo.
tama naman po sila, sir, sabi niya, hindi ko po sila masisisi.
Mm.
Hindi ko naman kako kinukuha yung opinion mo eh. Ang sinasabi ko, anong isasagot ko sa kanila?
Ah.
Tulungan mo ako sumagot.
Oho.
Pwede ba wag na silang magbayad next year? Sapagkat nakikita nila kung saan lang napupunta ang buwis na kanilang...
Oho. No. Mabigat po yun.
O, eh, ba't di ka kako sumagot?
Oho. Babagsak ang gobyerno pag walang nagbayad ng buwis.
Hindi, ayaw niya sumagot. Wala kang may sasagot. Kanya, wala po.
Oho.
O, ikaw kako, DPWH.
Oho.
Wala rin po.
Oho.
No, sabi ko, sige ako nasasagot.
Ayan.
Sabi ko, wag po, wag ninyong gagawin.
Yan. Tama kayo.
Kasi po, pagka ganyan po yung ginawa nyo, lalo po tayong babagsak bilang isang bansa.
Oho.
Ako na po nakikiusap sa inyo. Kaya nga po nandito kami para ayusin natin ito. Usigin natin ang dapat na usigin. Maibalik po yung pera talaga na nawala. Pero wag po
So yun po ang malaking problema ho sa atin mga kabalitaan. Paano na ho kung hindi ho magbabayad tayo ho sa susunod na taon? Oh, ano magiging problema ho yun? Talagang babagsak yung ekonomiya ho natin dahil tayo po ang tumutulong sa gobyerno eh. Baliktad ho kasi tayo dito sa Pilipinas mga kabalitaan. Tayo po talaga ang kinikikilan ho ng gobyerno. Dinadaan ho sa legal matters, ginadaan ho sa batas na kung saan ito ay nakasaad na tayong lahat ay magbabayad ng buwis o taunang buwis mga kabalitaan. Pero pag meron na hong ayuda, pinipili ho nila mga kabalitaan. Minsan yung hindi nagbabayad ng buwis, sila pa yung maayudahan ho ng gobyerno. Ang pagkakaiba ho sa Singapore at sa Malaysia mga kabalitaan, sa lahat ng klaseng merong sakuna ho sila doon, lalo na ho nung pandemya, saksi ho tayo doon mga kabalitaan, na hindi namumroblema yung kanilang mga constituents.
Pati na yung mga nasa maliliit, nasa laylayan ho mga kabalitaan. Alam niyo po kasi, yung kumbaga sistematiko ho talaga yung kanilang pagtutulong ho sa kanilang mga constituents. Nung nagbigayan ho ng ayuda yung Singapore sa kanyang mga residente at sa Malaysia ho, wala na hong problema, wala na hong pilahan. Hindi na ho pumipila, naghahanap nito kay Juan Ponso Puerto, saan ho itong si Poncio Pilato, kasi ililista yung pangalan para makatanggap ho ng ayuda mula sa gobyerno. Iba ho sila doon mga kabalitaan. Magugulat ka na lang na may pumasok ho na pera sa iyong ATM na hindi nyo naman ho iningi sa kanila. Dahil mandato sa gobyerno, sa oras na may problema ho mga kabalitaan, sila po ay talagang tutulong, hindi na ho sila magmi-meeting pa. Kumbaga, nasa kanila na ho yung desisyon lahat. Kasi may batas ho doon mga kabalitaan na nakasaad sa kahit anong sakuna, kahit anong problema, lalo na pag pandemya, hindi na kailangan pahirapan pang mga residente ho nila. Bagkus ito'y inisyatibo hong ginagawa ng gobyerno nila na nagpapadala agad-agad ng pera para matustusan yung kanilang pangangailangan. Lalo na po nung pandemya mga kabalitaan, magugulat ka na lang, may matatanggap kang incentives mula sa government. Eh yun pala ay tulong ho nila para at least hindi ho kayo mahihirapan at magugutuman, makakabili ho kayo ng pagkain ninyo while nasa loob ho kayo ng inyong tirahan. Ganun ho mga kabalitaan, ultimo bonus ka ay binibigay. Ultimo pagbayad ng tax may sobra, ibinabalik ko sa inyo mga kabalitaan. Eh sa Pilipinas, sa bansa ho natin, dito ho, ano bang meron ho tayo na bakit ho nagkakaganito ho yung ano natin, yung batas? Bakit nagkakaganito ho yung mamamayan Pilipino na lahat ay napakarami hong mga gutom? Naghihirap po mga kabalitaan. Eh dahil nga po sa mga politiko na gumagawa ho sila ng batas na naayon lamang ho sa kanilang kagustuhan at pabor lamang ho ito sa kanila mga kabalitaan. Hindi ho pabor sa ating bayan at sa mga naghihirap ho nating mga kababayan. Lalo na pagdating ng tax, tax evasion agad pag hindi mo mabayaran mga kabalitaan. Iba? Sa Amerika mga kabalitaan, every year nagbabayad ng buwis. Pero yung mga nagbabayad ng buwis, depende po yan kung may anak ko sila, may tax return silang tinatawag. Minsan nga, makakatanggap po sila, nagbabayad po sila sa yung nag-aasikaso ng kanilang tax. Minsan binabayaran ho nila $200, $300. Tapos sasabihin pa sa iyo na may tax refund ho kayo ma'am, tatanggap po kayo ng 7,000 or 10,000 US dollars. Napakalaki ho mga kabalitaan. Binabalik ko sa tao. Ang problema lang sa Pilipinas, nagbabayad tayo ng tax. Ultimo sa may mga sakuna, ayuda mula sa gobyerno, hindi lahat ho ang nakakatikim, nakakatanggap ho ng ayudang ito mga kabalitaan. Malaking problema ho. Ngayon, pag nagnakaw ho sila, may mga investigasyong nangyayari, lalo na pag miyembro o lalo na pag politiko, ay wala ho talaga tayong naririnig na may nakulong ho dito mga kabalitaan. So yung tax ho nating binabayad ay nasa kanila lang, nagpakasasa ho itong mga animal na to mga kabalitaan. Yun po ang pinakamasakit ho dito.
Oh. Tapos si Senador Ping Lacson, mga kabalitaan, nag-privilege speech. Sabi niya pa, meron daw 67 contractor na kumpirmado ho na nakikinabang sa pera ni Juan gamit ho yung kanilang posisyon at nagtitake advantage, mga kabalitaan, dahil kasabuat nga ito ni Tambaloslos. Ang tanong po dito, mga kabalitaan, kung bakit po ba hindi ho pinatawag kahit ni isa man lang sa kanila, mga kabalitaan. At hindi inimbestigahan ho ito, mga kabalitaan? Ano bang pinagtatakpan ho dito ni Senador Ping Lacson? Natatandaan ko po nung panayam niya kay parang si Jessica Soho yata yon. Tinanong ho siya na, "Sir, di ba sabi niyo po 67 kontratista ang involved ho sa nakawan ng pera mula sa DPWH?" Ano po ba yung sagot dito ni Ping Lacson, mga kabalitaan? Totoo, sinabi niya sa privilege speech, ito po ay mula sa kanyang kaibigan na napatanong lamang daw siya, mga kabalitaan, na hindi niya na lang inalam kung sino-sino ho ito. Naayon pa sa kanyang kaibigan daw na meron daw 67 na kontratista ho involved ho sa korupsyon ng ating bansa. So ibig sabihin, hindi pala validated yung speech dito ni Ping Lacson. Ibig sabihin, kaya pala hindi pinatawag dito ay marites lang pala itong si Ping Lacson. Alam niyo po, kung mag-aakusa ho kayo, akala ko kasi ito si Ping Lacson ay malinis. Straightforward, mga kabalitaan. Dito pa lang ho sa 67 na kontraktor ho sa flood projects, mga kabalitaan, ano nang meron? Ano nangyari? Ba't hindi ho pinatawag? Dahil, mga kabalitaan, lumalabas ho ay marites lang pala ito at ito'y ginamit ni Ping Lacson para ho siya pagkakatiwalaan ng ibang mga senador na kukunin, na nakawin yung posisyon ni Senador Marcoleta bilang chairperson dati ng Blue Ribbon Committee, mga kabalitaan. Pakinggan ho natin dito ang naging pahayag ni Senador Marcoleta.
Ganun eh.
Puro trailer.
Ah, oho.
Oh, 67 congressmen na contractor. Pagkatapos, hindi naman mong pa.
Oho.
Paano yung mga binanggit niya na mga dalawa yung kanyang naging privilege speech?
Opo.
Ilan ang contractors na binanggit niya doon? Mahigit na 10.
Oho.
Hindi ba natin tatawagin doon? Hindi ba natin pagtatatawagin? Kasama doon ang SunWest. Ang SunWest, ito yung, this is the company founded by Zaldy Co. Siya yung pinakamaraming nilatag na mga insertions na binabanggit ni Toby Tiangco. 13.8 billion, dalawang probinsya lang. Di mo ba tatawagin itong mga ito?
Hindi man lang natanong saan eh.
O, yung mismong kumpanya ni Zaldy Co, hindi mo tatawagin?
Oh. Oh.
Correct, tama ho.
15 yung sinabi ng presidente, hindi mo lahat tatawagin.
Eh baka ipaubaya na po sa ICI, Sen. Kasi mukhang ICI na po ang tumutuntun sa lahat ng ito eh. Di ba? Hindi ho kaya ganun ang direksyon kasi ang Kamara ipinaubaya na sa ICI. Baka naman ganun po ang direksyon ng Senado.
Bakit? Bakit? Ang legislative department sunod-sunuran sa executive department?
Pero yung sinasabi ko guys, na hindi niya to ho talaga matuturo kung sino-sino ho yung 67 congressmen na sangkot ho sa korupsyon sa ating bansa. Dahil ayon pa po sa narinig ho natin sa panayam kay Jessica Soho, kung sa susunod ho, ipapakita ho natin to, na ayon pa ho sa kanya mga kabalitaan, na ito ay narinig niya lamang ho sa kanyang kaibigang siguro congressman, hindi niya rin pinangalanan dito mga kabalitaan, na meron daw 67 congressman. Ngayon, sinama niya ho sa privilege speech. Ibig sabihin, si Ping Lacson lang po ang naglilihis sa investigasyon ito para ho mga kabalitaan na hindi ho matukoy kung sino-sino po yung gumawa ng kabulustugan ho dito mga kabalitaan.
Aha.
Akala ko ba eh, ang ating gobyerno ay binubuo ng tatlong dakilang sangay?
Aha.
Ha?
Tatlong dakilang haligi.
Judiciary,
<laughs> Aha.
legislative, executive.
Yan.
Executive.
Oh.
Ang ICI is a creation of the executive.
Tama po. Oh.
Oh, ang legislature, dalawang chambers, Kamara at saka Senado. Ang Senado, meron siyang blue ribbon.
Opo.
Kung mo ba nagtatag na ng ICI, Executive Department, hihinto ka na?
Siyempre, hihinto kasi nga baka sumabit siya sa 67 congressmen na tinutukoy niya sa kanyang privilege speech mga kabalitaan. Dito pa rin ho sa usapin ng sa programa ho ng Saga ng Mamamayan mga kabalitaan. Matindi ho talaga tong si Ramon Tulfo mga kabalitaan. Dati idol ko rin to eh. Pero parang wala na din tong kredibilidad magbalita mga kabalitaan. Mantakin niyo po. Nagsulat ho siya, na-post yata ito sa social media. Nasabi niya na nagwala raw dito si Senador Mark Villar sa ICC hearing. Ewan ko kung saan niya ho nakuha itong impormasyon na ito dahil nagwala, napakasagwa o pakinggan na isang senador inimbestigahan ng ICI, nagwala ho itong si Villar mga <laughs> kabalitaan. Kung kayo po tatanungin ho natin, makikita niyo po ba sa personalidad ni Mark Villar na magpapakita sa kabastusan sa harap ho ng investigator ng Independent Commission on Infrastructure mga kabalitaan? So mahilig rin to sa fake news. Sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo po mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan. Itong si Ramon Tulfo. Tumanda na ho sa pagiging broadcaster, parang baboy mga kabalitaan ba? Yung isang baboy, sobrang tagal na sa tangkal, eh biik pa rin ho mga kabalitaan.
So ito, pakinggan natin yung fake news ni Ramon Tulfo laban kay Senador Mark Villar, mga kabalitaan.
Ha, kung paniniwalaan natin ang post ng isang kolumnista, nagwala daw, Jen, Sen.
Na? Nagwala.
Nagwala si Senador Mark Villar sa hearing ng Independent Commission on Infrastructure.
Ba?
Si Senador Villar kasi, sekretary ng DPWH.
Ah! Tama, noong panahon ni, nung nakaraang administrasyon.
No, Pangulong Duterte.
Oo, at no, binalita nga siya at ang pinakahuling may patawag ng ICI.
Ay, nagwawala daw, Jen. Ha?
Hindi, ang alam ko si Mark Villar, tahimik lang.
Tahimik lang.
<laughs> Di ba?
Ayaw daw
Dapat kakausapin din dito yung ICI kung ito ba'y totoo, mga kabalitaan.
paawat. At ipinatawag na yung security at pinalabas siya.
Oh,
Ha? Dahil sa pagwawala.
totoo yun?
Eh,
Parang wala ata sa katauhan ni Senador Mark Villar yung bagay
Out of
Yun ang
na yun.
character.
sinasabi ho natin dito.
gano'n ba?
Oo nga, parang hindi ato.
Tahimik yan eh.
Oo, tapos sasabihin nagwala.
Eto ang sabi ng ICI ngayon.
Ayun, ayan.
Oh.
Meron pala.
This is not true.
Ha?
The proceedings were orderly, similar to other hearings conducted by the ICI.
So hindi totoo yung sinabi sa column.
Di ba nakikita na ho natin, itong kolumnistang si Ramon Tulfo ay ubod ng kasinungalingan. Ang isa kanya kasi laos na ho ito, mga kabalitaan, para talaga mapansin ho ng mga netizens, kaya gumagawa ho ito ng eksena. Ang tanong ho natin dito, ano bang magiging aksyon ho dito ni sino ba yun? Ni Senador Mark Villar, mga kabalitaan? Dapat bigyang leksyon din tong si Ramon Tulfo. Ba't hinayaan ho? Sa bagay, personal account niya man to ginagamit niya, hindi naman ho sa isang newspaper company na kanyang pinagsisilbihan, mga kabalitaan. Pero hindi ho kayaya dahil pag meron ho nakakabasa ho nito na hindi ho alam yung sitwasyon, ay masisira na ho talaga ang pangalan ho dito ni Senador Mark Villar. Kung tama po itong si Ramon Tulfo na nagsasabi ho siya, ipagpalagay ho natin na nagsasabi yun ang kanyang isinulat sa kanyang Facebook account, dapat dinugtungan niya po rito na ang inyong lingkod ay bukas ho sa kahit anumang pagpapaliwanag at paglilinaw sa usaping ito na banggit yung pangalan ni Senador Mark Villar. Hindi lang diretso kang post tapos yun na ho. End of the story. So inakusahan niya ho yung tao na wala naman hong pruweba, kaya fake news peddler ho itong matandang ulupong na si Ramon Tulfo.
Hindi. Ayan ay ayon kay Attorney Brian Hosaka, ICI Executive Director.
Baka nga naman hindi totoo yan. Sino ba yung nagsabi na...
Si Ramon Tulfo.
Ah, siya naglabas ng column na nagwala daw si Mark Villar.
Best friend ni Senador Marcoleta nito eh.
Nag-post siya. Ang sabi ng ICI, hindi yan totoo.
Hindi siya nagwala. At humantong paro sa tumawag ng gwardiya at pinalabas.
So paano natin malalaman kung sino nagsasabi ng totoo?
Si Ramon Tulfo o yung tagapagsalita ng ICI?
Si Hosaka.
Oo.
Hindi natin malalaman, Sen, Jen.
Understood.
<laughs> Kasi hindi naman natin nakita.
Oho.
Hindi naman natin napanood.
Ah, oo nga, tama.
Hindi katulad sa Senate.
Eh, palihim kasi.
Oho.
Yun ang disadvantage ng...
Oo. Yun ang disadvantage nga.
Oo.
Tama kayo, Sen, ano ha?
Kaya yung mga tao gustong-gusto nila talaga na nakikita. Para sa ganon, walang patutsadahan na ganyan.
Oo. Ayun.
Oo.
So kung ito pala ay naka-livestream na, Son.
Eh, walang makapaglalabas ng maling
Oo nga, no?
Impormasyon.
impormasyon. Oo.
Oo.
At maalalaman natin kung sino nagsasabi ng totoo.
Oo.
Kaya ang sabi nga namin ni Jensen kahapon eh, mali yung dahilan ng ICI na hindi nila inilalabas ito kasi baka magamit kung saan-saan.
Yung public, ano, trial by publicity daw eh,
Tama.
Oo, lalong magagamit <laughs> kapag hindi natin napapanood.
nanganganib eh.
Hindi, kasi kapag nga ang pinag-uusapan itong lawak at saka yung magnitude ng pagkakawaldas ng pera ng bayan, pagkatapos ang gagawin mong taga-usig, eh palihim silang nag-iimbestiga, pagmumulan lang ng pagdududa yan eh.
Oo. Yan, oho. Oh, gaya niyan. Paano natin masasabi sino nagsasabi nga naman ng totoo, no? Eh,
Pero para sa akin ho mga kabataan, doon ho ako maniniwala sa ICI ho. Itong kanilang executive director na si Attorney Hosaka, binigyang linaw niya ho na walang pawang walang katotohanan yung mga kumakalat na impormasyon na yan na pinagmumulan ho ng haka-haka at pagdududa ho ng mga netizens dahil malamang sila ay naniniwala ho dito kay Ramon Tulfo.
kung totoo.
Eh, alangan naman sabihin natin nagsisinungaling si Mon Tulfo.
Oho.
Bagamat sa mga nakaraan, eh, ginawa na niya, di ba?
Oho. Eh, hindi mo rin naman masasabing totoo ang sinabi ni Kate Hosaka kasi
<laughs> Ginawa niya na.
Oo.
wala namang
Wala rin para tayong katibayan, di ba?
kwento sa kwento, tama ka.
Mm.
Oh.
Dapat talaga open na open yan.
Oho.
Dapat nakikita ng taong bayan yung ginagawang pagsisiyasat dyan.
Oho.
Tsaka harap-harapan talaga, hindi yung sasabihan mo sila pagkatapos sa Twitter lalaban.
Mm-hmm.
Eh sinasabi lang naman,
Ping Lacson yun.
Oho.
magsasalita sila, oh, almost all senators had insertions. Sabi gano'n, ano.
Oho.
Ping Lacson.
Eh nagkaroon ng negative na connotation yung salita na yan dahil nga yung mga insertions, yan ang naging dahilan kung bakit nagkaroon napaka maanumalyang paggawa ng flood control dahil sa mga insertions na yan.
Oho. Oho.
Mm-hmm.
Pagkatapos babanggitin niya na, oh, sa plenary kanya, bubusisiin ko yan.
Mm-hmm.
At malalaman natin kung paano, bakit pinayagan yan.
Mm-hmm.
Kaya ibig sabihin, pagka gano'n ang pananalita, parang masama talaga eh.
Negatibo. Uh-huh.
Kasi ang tanong, bubusisiin ko yan.
Ayun na nga po, Sen. Oh.
At kinakailangan malaman natin bakit yan pinayagan. Ibig sabihin, hindi dapat mangyari yan.
Oh.
So yun po mga kabalitaan, napakalinaw ho yung pagpapaliwanag ho dito ni Senador Marcoleta patungkol ho ito sa pagiging transparent ho sana sa gagawin o ginagawang investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
At itong si Ramon Tulfo, sana matauhan na ho ito. Sa bagay, matanda na, matigas na ho yung ulo nito. Hindi na ho ito mapagsabihan dahil, alam mo, too good to be true ho mga kabalitaan, ay ganong klaseng tao ay hindi ho talaga yan magpapadikta at hindi ho yan pwedeng pagsasabihan dahil, ayun nga, lumalaki na nga rin yung ulo sa sobrang tagal ho ng kanyang pagiging mamamahayag mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Kaya kung nagustuhan niyo po mga kabalitaan ito ating video presentation, huwag niyo pong kalimutan, paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suggestion para malaman ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan. I-share niyo po ito mga kabalitaan. Sa mga bagong salta, huwag kalimutan po, pindutin lamang po ang notification bell at isunod yung all para agad-agad mapanood lahat ng mga video at luma at bago, makikita nyo agad mga kabalitaan. Lalo na po no, sa bagong video i-upload natin na agad-agad kayo in-notify. Then subscribe button po, pindutin nyo na rin po para sama-sama ho tayo na makipagtalakayan at maglalahad ho ng makatotohanang impormasyon at komprehensibong balitaan na nakalap po natin sa loob ng 24 oras mula lamang ho sa mundo ng social media. Ako'y magpapaalam po. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik. Happy weekend everyone. To God be the glory, Momoa, chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.